Bakit ka ayaw lumapit? Pinapalapit lang eh. Ah, paano ka? Ah, takot ka lang talaga. Are, hindi mo kaya pikiin eh. Titignan natin kung may lalabas sa iyo o wala. Labas! Nauna na eh. Ayun ang hindi niya kaya pikiin. Meron. Parang wala eh. Ang galing magpanggap ng diablo, no? Kung di ko dinasalan yun, wala. Nakalusot na siya. Okay ka lang. Saan ka ba nagpunta bago mangyari ang parang sinapian ka sa inyo? Bago ka sapian sa inyo? Ha? Naboto?
May pinuntahan kami puno.
Hindi pa. Excited dito sa kato. Sabi sa inyo, hindi pwede. Hindi ka stable eh. Pag stable. Hindi ko pa nga inaan eh. Labas lahat ngayon na, bilis!
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal.
Bakit ka ayaw lumapit? Pinapalapit lang eh. Walang kidlat. Paano ka? Ah, takot ka lang talaga. Hindi naman nakakita aso o pusa eh. Kala ko naman talaga may sapi eh. Mga kamay mo. Wala naman eh. Mental health issue eh.
Diba kahit ikay, ano, nakapikit, talikod, basta gumayan ako sa may sapi, talagang ano, kisay. Kaya kidlat, di ka man nangingisay, nagugulat lang. Sabi mo, gulat lang yon. Eh pag kinidlatan ko talaga makikita mo, wala na.
Bakit po para siyang ano, pag dinadaanan ng ganyan?
Actually, ang daming case na ganyan ngayon, mental health issue. Ilang taon ka na, Neng? Yan. Age range 14 to 24. Puro ganyan. May gusto gawin na hindi nagawa o na trauma, may nangyari masama. Wala naman. May gusto gawin na hindi nagawa. Bawa, gusto mag-aral pero hindi makapag-aral.
Eh,
Hindi, baka na ano, naipit.
Ha? Wala, sigurado ka? Eh, kasi ikaw lang makakatulong sa sarili mo, ano? Ha? Dadasalan na lang kita. Huwag kang Martin may sapi hat, wala naman. Mahirap. Ay, ari, parang naghahanap ng attention mo.
Babae ata yung isa eh.
Kakagulo naman, dalawang ari, oh. Are, hindi mo kaya pikiin eh. Titingnan natin kung may lalabas sa iyo o wala. Labas! Nauna na eh. Ayan ang hindi niya kaya pikiin. Ano, diablo ka. Positive si Ining. Meron. Parang wala eh. Ang galing magpanggap ng diablo, no? Kung di ko dinasalan yun, wala. Nakalusot na siya. Ayan ang hindi kaya pikiin. Hirap pikiin yan. Ah, pera hangover, ano? Hindi na nakapagpigil. Labas eh. Oo, oh, matalas mata niya. Na naka-experience ako ng ganyan na ano? Ganyan, ganyan, ganyan din umarte.
Si Sir daw hanap uli ng ano, ng bukas.
Saan sila? Tayo. Ito hindi pwede to, unstable no. Pwede kasing pag tawag natin, diablo pala yung nasa loob. Kukunwari na nasa.
Yung ginamot ko nakalakad na 2 days daw, hindi na naman.
Tagal ka na naman. Ako na bahala doon, sir. Salamat.
Ano talaga? After 2 days nababangon. Kaya tama yung ano, 3 to 5 days papabalik. Di pa nainom ng tubig yan, ano? Labas lahat ngayon na. Bilis. Eh, parang ikaw na yung sasamain kaysa.
Kasi tapos parang sobrang sakit ng binti niya. Nangingitim na ako yung ano niya.
Diabetic to, ano?
Diabetic naman. Tapos nagda-dialysis siya ako.
Diabetic ulcer to eh. Tingnan natin kung may kulam. Diabetic ulcer kasi yun. Singaw ng diabetic. Kumbaga sugat dahil diabetic. Wala pala to eh. Wala ko malalabang ka pa eh. Wala naman sir si Lola. Dadasal ako pa rin ano sa dialysis.
Doktor na ako.
Doktor. Eh. Ano ka? Ito naman. Ang ganda-ganda ng angulo. <laughs> Ano, Neng? Okay ka lang? Saan ka ba nagpunta bago mangyari ang parang sinapian ka sa inyo? Bago ka sapian sa inyo?
Sa school.
Ha? Naboto?
May pinuntahan daw ng puno. May dinaanan puno.
Dumaan ka lang sa puno. Saan galing pangontra mo? Matagal na sa iyan.
Hindi, bago lang po.
Ah, okay. Ano ga, may lahing manggagamot kayo?
Wala naman.
Lulo, lula.
Wala.
Ano kamay mo? Tignan natin kung pwede na yung request sir. Pikit. Hindi pa. Hindi excited yung dito sa kato. Sabi sa inyo, hindi pwede. Hindi pa stable eh. Pag stable. Hindi ko pa nga inaano eh. Labas lahat ngayon na, bilis!
Hindi pa napapainom. Wala pa, wala pa tubig yan.
Silyado pa tubig eh. Yung iba kasi sinasabi, baka daw yung tubig may pampasuka. Hindi lahat na lang dito nagreklamo, nagsuka, ano?
Wala pa naman.
Hindi nga, may ganun.
Ayan, din ang ininom kong tubig. Eh, sana, suka rin ako ng suka.
Sa amin po kasi lagi siyang duduga, pero hindi man po natuloy ang pagsuka niya.
Saka tingnan niyo yung seal ng tubig niyo. Eh, nandiyan pa yung brand niya.
7, 8.
Yan kasi yung gusto kong brand kasi galing sa bundok. Natural, hindi pinilter, walang ano. Ay, may hindi pinilter, hindi pinakuluan. Ewan ko ano yung processing nila dyan. Alam ko filter eh. Filtration. Labas lahat, dali! Parang yung tubig sa Banahaw, pwede niyong inumin na hindi sasakit tiyan nyo. Yung galing, yung napatak sa ano. Yung silent ng tiyan ko, minom ako dun, di ko lang sumakit yung tiyan ko. Lagi nga ako nagpupunta sa dati. Labas lahat, kayo na. Okay na gagawin natin ngayon, sir, ha?
O Apo Philip, Apollo, ikaw ang bida. Tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin.